Sa ano rin naman yan, di rin naman mapiperfect na linisan yan lang. Sa karwas. Sa tinatadtad lang nila ng ano yan, ng BS1 para makintab.
Hindi mga karwas yan. Mabilisan yan.
Tapos pabango.
Oo. Loob niya, hindi naman nila ano, dahil hindi naman nabantayan eh. Pang-spray din lang yung mga ginagamit nila doon. Sa mga kasa kasi, ang empleyado dyan, mga graduate lang, mga tapos lang ano mga yan, automotive. Hindi mo talaga sabihin na experience. Yung wala sa kasa, kumpleto kasing gamit. Kaya maalaman yung mga gumagawa. Tapos nakahanger pa. Yung sakyan, yung unit. Eh, tayo wala, hindi mo na nakahanger sa atin. Nasa lupa lang, jack lang. <laughs> Kasi nung nag-ano ko sa kasa, yung pipick up ako dati ng use oil, kita ko mga trabaho ng mga yan eh, sa kasa eh. Yung karawas nila, ganito, parang ganito lang, may pang-spray lang. Yung nga lang sa kanila, may sabon na ano, spray mo ng sabon na kwan, ibubula.
May bula.
Yun lang ang pinagkaiba sa kanila. Pero yung mga pang-spray na ginagamit, parang ganito sa atin, may pang-spray tayo. Ganun din ang ginagamit ng mga yan. Sabon lang, sabon lang nagkaiba.
May ano, chemical talaga mabanggi.
May nag-supply sa kanila nun. Pero yung mga empleyado, mga mekaniko dyan, wala. Mga graduate lang ng mga ano yan, mga nag-aral lang ng mga automotive yung mga yan. Yung iba dyan. Kaya, bihira nga ang ano dyan eh, regular eh. Kain na! Hindi pa kami nakatapos sa trabaho namin, kakain na kami. Aga-aga naman yan. Mamaya kami kakain pagtapos na.
Lock.
Naman pa naman lock. Ba, meron dyan sa lata. Sa lata na sabi mo.
Ha?
Yung lata na nasabi mo.
Ang lata.
Ito.
Ayan. Hindi yung mga anak niyan, alam ko eh. Nasa isa nito si Pipito? Ha?
Ha?
Nandito sa...
Ayun mga sa bubong.
Saksakan. Nasaan ang saksakan ito?
Ha?
May saksakan siya oh.
Dito yun o. Sa pindutan.
Saan?
Dito sa, yung nakatanggal dyan sa pindutan ng ano.
Ah, dito sa ano?
Yung nandiyan sa labas, yun o. Yung sa ilalim ng truck.
Ah. So kakabit ko muna to.
Hindi. Pabit mo muna itong ano.
Cover.
Oh.
Eh, spray ko muna ng kwanto.
Ano mo yung gwera? Baka maipit to. Kulang-kulang na tayo.
Ay, hindi sa kabila ito. Hindi sa kabila to. Oh, ano ang pagkanyan? <laughs> Ano ang pagkanyan? <laughs>
Dito sa kabila.
Hindi sa kabila yan. <laughs> Kaya mamaya, bibigla-bigla yan. Bilis-bilis yan. <laughs>
Eh, spring nga ka.
Kaya isa, pengin ito. Kulang oh. Kulang isa.
Wala na dito.
Diyan sa lata.
Yun. Ang pasungkit kaya ni sa kaya nilagay yun. Ni ano kahapon.
Ang unting
Parang tae. Reject oh. Reject.
Alin?
Dumi. Para. Lulubog. Oh, balik.
Ay, yung speaker pa nito. Ah, wala pala speaker. Ay! Kala ko na. Kalimutan ko. Finish! Itong mga wire na ito, saan nakasaksak to?
Mismo.
PS1. PS5 meron.
Gana, 400.
Nasaan si Karte? Di pa nabalik? Yan ang malaki. Yan ang pinakamalaki. Ito lang yan. Basa yan. Ano? Ano?
Oh, sing it out for me, for me, for me, for me now. Yeah.
Second floor.
Oh, may pustiso pa na iwan.
Pustiso!
Oh.
Patay tayo dyan.
Ayun. May pika yata yun.
Ah, putang tigas!
Iba, baka ibang tigas yan.
Ayop na green flag to.
Ano yun?
Tanginan niya.
Si Diet.
Nahirapan magtanggal ng ano, drain plug doon, no? Kakatanggal ko lang yan nung nakaraan, ah.
Oo nga.
Alin?
Yan drain plug niyan.
Vlog yan.
Green flag nitong ano? Nasa
Hindi pa nga eh.
Ano na? Pag-finish na.
Pag pinis na pinis na talaga.
Ilagay na lang natin yung ano dito.
Yung mating.
Kain muna tayo, gutom na ako.
Kain, kain. Gutom eh. Walis na, salpak na yan lahat.
Ito na ilagay natin mga mamaya oh.
Saglit na lang yan eh.
Yung ilalim. Magapang pa tayo sa ilalim yan.
Bakit?
Yung cover ng tambutso niyan.
Jack! Jack!
Pinaklas namin. Tornilyo pa na ito.
Jack na lang.
Oo nga, ijajak nga ihahanger.
Yun, oh.
Yan yung covers tapos, di ba?
Oo yun. Sa tambutso yun eh. Hindi na ugasan yun. Sayang yun.
Kung namoy nilang mabango yan, eh, masaya na yan.
Punta ka pa ro. Dahuli pa lang eh, solve ka na.
Problema yung tornilyo. Ano Ano mo kaya tumayo?
Yun na, okay, ano, may hook po. Bago dumating ng arko ng ano, sabay ito lang. May nagagawa dito.
Nagagalit ka na, Edmar na naman.
Eh, parang na nga yung ano eh, housing eh.
Hindi, papalitan niya yan. Papalitan niya ng housing. Tigas mo makapatong. Nagpas ito ng Puregold.
Ayos na guys, oh.
Di ba yung Puregold doon?
Nakakabit ng mga pinto. Ayan.
Oo. Saan Mateo na yun?
Nakakabit ng mga pinto.
Ay, yung Puregold dito sa may ano.
Yung may tabi ng gasolina.
Oo.
Ayan.
Kalihiran nun. May Shikis.
Ayan.
Nandun lang sa may gilid na.
Flooring na lang.
Maliit lang yung shop niya, makikita mo dito parbako ng bato.
Ayan, flooring na lang.
Yung mga mating niya, saan yan? Si Bayo nagtanggal yan eh. Saan na?
Gol! Oy! Gol! Ikaw na tagal mating na to! Saan ito? Ay, dito yata to. Hindi na, ito natin. Ikaw na kapit ito!
Ha?
Ikaw tanggal ito para sa mga mating na ito.
Hindi na kung kaya tanggal niyan.
Yun ang sinasabi ko. Okay tayo.
Eh, hubad na yan nung ano eh. Pero sa ilalim daw to, mga to.
Yan lang.
Oo nga, ilalim nga eh.
Ito wala.
May mga
Yan lang ba ito? Ito lang?
Yan lang yun.
ano yun eh. May mga guide eh. Ay no.
Eh, iwan mo yan.
Dubak, tanggal ng tanggal eh. Ba't pinagtatanggal niya yung upuan ng tulo ng to?
May ano. Hindi naman dyan eh.
Ito lang ba yun? Ito na lang ba yun?
Ay, yan lang yung binigay sa akin ni ma'am eh.
Oh, wala na. Oh.
Wala na yung sinasa niyo na andito. May pinagtanggalan dito eh. Oh.
May malaki dyan. Dito sa iba yan. Baka may nakadikit dun sa ano. May nakadikit ba dun?
Wala.
Wala nakadikit doon.
Nilaban pala nila to. Puta kaya nagkapulit-pulit pala eh.
May masing yan eh.
<laughs> Ay, nasing! Kaya naman nagkapulit-pulit eh. <laughs> Hindi mo winawasing yun eh.
Ito ata.
Oh, tingnan yata yan.
Baligtad. Kaya, baligtad rin.
Hindi yung cambio.
Sa ito, ibabaw. May dikit lang to eh. Pinagtanggalan dito.
Ito lang sa'yo.
Ano mahirap yan?
Ah, dito sa baba yata to. Wala madaan ng butas tornilyohan.
No! Sandali.
Yung mga pinagtornilyohan niya. <laughs> Ay, hadis na yan. Ay, ito. Ang problema, yung tornilyuhan.
Ang tornilyo.
Ayun, oh, dapat may butas yun eh, ang tornilyo eh.
Ito wala to.
Ito. Ako dito. May tornilyo dito. Mga tabo ng tornilyo. Ay, baka dito yan. Dalawang yan. Ito. Ngayon ko ng handbrake ko. Baka ito dyan eh. Ay, ito nga dito ito.
Dito nga to.
Dito ito.
Yan.
Yan. Dito nga to. Tapos yan dyan sa una dito. Ito ang wala.
May ano naman ang upuan yan? Yung upuan malapad.
Yung mga problema.
Boom. Yan, ganyan siguro. Ganyan yan. Ano po? Taris.
Di, tama yung binigay ko sa'yo. Doon, sa kabila. Sabihin sa may butas kita.
Ito.
Ayaw,
Ay, dyan.
May oil na ba ito dito?
Sa truck ng kwan.
dito.
Hot movers.
Ito yata muna, Kuya Rod.
Ay.
Ah, bibili na lang.
Pasok mo doon sa loob ng
Dito yata sa una yan. Ayun o. Tatama to. Ito sa puwit yan o. Ayun o. Hati.
Small lang yan.
Hindi, ito tatama o. Dapat i-go dito eh. Ayun o. Ito dapat may ito, katulad parang ganyan. Yung sign niya. Yan nandito.
Ay, tama. Lagyan mo muna ng set belt.
Yan nandito. Ayun o.
Yung mga ano dyan, mga sakit-sakit. Saan kaya ito?
Hindi.
Punita pala eh. Pinirsa oh. Punito, pinirsa oh. Pinirsa yung mga kwan.
Jubak.
Sabi. Punit pa tayo.
Eh, kaya nung ipit mo.
So yan guys, tapos na yun oh. Ayan, upuan na lang yun oh. Upuan na lang yung next na ikakabit namin dito. Ayan. So tapos na ano to. Tapos na yung kabuuan ng ano to, ng detailing nitong ano, nitong Nissan Sentra na automatic. Ayan.
Dati napakadumi niyan, napaka may putik yan dahil lubog sa ba. Pero ngayon, ayan oh, kitang kita nyo, napakalinis na ng flooring. Yan, upuan na lang yung isunod namin. Alright.